So eto na nga mga HubbyBees, good morning! So excited ako today kasi lilipad ako ng Cagayan de Oro. Susunod ako kay Hubby David. At bago ako umalis, para sa flight ko, kakain muna ako ng breakfast. Niluto ni Ate Rose. Thank you, Ate Rose.
Welcome po.
Sinangag, mayroon akong egg. Ayan, kumakain na ako. Spam. Ano to, lumpiang gulay, diba Ate Rose? Fry, tapos may tuyo din. So yan, excited na ako makita si Hubby David. Mamaya ang flight ko, papunta akong airport at ihahatid ako ni Money, yung pamangkin ko. Nandito siya. So, yon. At eto na nga mga HubbyBees! So, super excited na ako. Pumunta na ako ng airport at kasama ko si Money. Money, let's go! Wala, hindi pa yata ready si Money. Baka malate ako kay si Money. Baka malate ako, let's go na! Wala. Ayaw mo pakita.
Ano pala si Money?
<laughs> Let's go na! Pumunta ako ng Cagayan de Oro kasi tomorrow mag-open kami dun ng distributor ng HubbyBees Premium Collagen Booster Mix. So, kung nasa Cagayan de Oro kayo, magkita-kita tayo dun guys sa 921 Nazareth. Yan. Bye! See you! CDO! Bye, Ate Rose!
Bye po, sir. Ingat po.
Maya-maya nga lang eto, nakarating na kami ni Monay sa airport. Medyo mahaba lang ang pila ng very light. At hindi naman ako excited kasi 3 hours before the flight, nandito na ako sa gate, nakakaloka. Sobrang excited na ako makita si Hubby David kaya chinat ko na siya at sabi ko pa-take off na kami. And after more than 1 hour of flying, eto, nakarating na ako sa Laguindingan Airport. Medyo marami rin kami sa flight kaya eto, naghihintay ako kay Hubby David na dumating. Kaso na traffic daw siya, eto, ako na lang yata ang naiwan dito sa airport, nakakaloka. Kaya lumabas na rin ako kasi mag-isa na lang ako sa loob at naghanap ako ng bench. Buti na lang may nakita ako ditong bakante, dito muna ako tumambay. Sabi kasi ni Hubby David, mga 20 minutes pa siya dahil sa traffic. Naku, ang traffic talaga nakaka-cause ng away, char lang. At sa wakas dumating na si Hubby David, una niyang hiningi sa akin isang kiss, nakakaloka. Gutom na ako, saan tayo kakain?
Let's eat sa barbecue, sabi mo kasi.
Yes, gusto ko ng barbecue yung mga karinderya type, gano'n.
Oo.
Let's go, let's go na! Dinala ko ni Hubby David sa isang barbecuehan sa Divisoria area ng CDO. At mukhang masarap ang kanilang mga chicken barbecue dito pero napansin ko parang walang pork. At dahil nag-crave ako ng pork, bumili ako sa iba pero allowed naman daw. Sinamahan ko na rin ng tatlong buko. Grabe, napakamura ng buko dito, 30 pesos lang isa. Yan. Namiss kong kumain sa mga ganitong mga karinderya. Kasi kami ni Hubby David, talagang kahit nung bago pa kami, kumakain kami sa mga ganitong mga karinderya, lalo na yung mga inihaw. Ito, inihaw, chicken barbecue. Saan tabi sa may Divisoria, dito sa may CDO.
Akala ko sasabihin mo, na-miss ko si Hubby David.
Siyempre na-miss kita. Divisoria tawag dito, di ba?
Yes.
May Divisoria din dito sa Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro.
Tikman natin tong chicken barbecue.
Sausawan, ganyan.
Sa toyo na may kalamansi tsaka ano, sili.
Mas masarap pag kamay din eh. Kahapon niya lang din kinain namin eh.
Ang sarap.
Sarap.
Ang malasa ka.
I miss you.
Masarap ng timpla ng chicken barbecue dito.
Sabihin mo muna, I miss you too.
I miss you too.
I love you.
I love you too. Sarap.
<laughs> Kasi mama.
Umorder ako ng pork barbecue kasi gusto ko ng pork barbecue rin. Pero sa ibang tindahan, at buko.
And anong partner mo ang drink?
Yan.
<laughs>
Mama, mama, mama!
Mamang! Hindi ka na, dito ka.
Mama, happy birthday, ma! Dito ang ating birthday celebration.
Ito na yung celebration natin.
Ah.
Takot ako. Baka.
Thank you for bringing me here.
You're welcome. I love you.
Sarap, I love you. Sarap dito. Ang sarap nung ano ah, nung ini.
Sarap. Ang juicy ng manok.
Ang juicy ng manok, ang sarap.
Favorite to ni Papa.
Ah, talaga? Dito kumakain si papa mo.
Dito si Papa. Lagi. Si Papa nakadiscover dito. Kaya buhay pa si Papa, favorite niya.
Sarap, sarap ng timpla. Yummy! Chicken barbecue. Sarap kumain dito.
Kaya pa.